Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Paumanhin. Oo, tama kayo. Kanina nyo pa ako hindi kasama. Sa totoo lang, nang umalis ang Emperor ng North Mona na si Emperor Zhu Bajie, upang tignan ang lugar ng pinagmulan ng liwanag na ating nakita kanina. Ako ay nagpasyang sumunod. Dahil alam ko na alam nyo na ang liwanag na ating nakita ay hindi basta-basta. Hindi natin alam kung ito ay isang panganib para sa ating lahat. Dahil sa lakas na spiritual na bumabalot sa liwanag na iyon na patungo sa kalangitan. Na nagpabago sa kalagayan ng kalangitan at ang kulog at kidlat ay ang bangis nito ay nagpakita sa ating lahat. Kaya minarapat ko na tignan din ito. Sabi ni Queen Zilong. Nang marinig ito ng lahat si Yvette ay nagsabi. Ganon pala, ngunit hindi ka namin napansin kanina na ikaw ay umalis. Sabi ni Yvette. At si Zhu Bajie ay nagsalita din at sinabi. Totoo ang sinasabi ng mahal na Empress ng South Cloud. Nagkita kami sa lugar kung saan nanggaling ang liwanag na iyon. Tuldok. Nang marinig ito ng lahat lalo na si Lily siya ay medyo kinabahan. At ito ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi. Hindi pumasok sa aking isip kanina na ang tinataglay ng Anvil of Valor Hammer ay biglang lumabas ng aking himukin ang aking spiritual at ipagsama ko sa hammer na iyon. Ang lakas nito na tinataglay ay mararamdaman ng lahat na nasa imperyo ng Westrington. At ang pagdilim ng kalangitan, at pagkulog, at kidlat ay makakabigay pangamba sa kanila. Sabi ni Lily sa kanyang sarili. At maya-maya si Darryl ay nagsalita at sinabi. Kung ganon, oo nga pala Brother Zhu Bajie sa inyong pagtungo sa lugar kung saan lumitaw ang sinag na ating nakita. May nakita ba kayong kakaiba? O may naabutan ba kayong kaina hinalang nilalang na pwedeng gumawa ng ganon klaseng lakas?
Sabi ni Daryl. Nang marinig ito nila Zhu Bajie at Queen Zilong. Si Queen Zilong ay bigla siyang napatingin kay Lily. At si Queen Zilong ay tinignan niya ng husto si Lily. At si Zhu Bajie ay nagsalita. Brother Daryl, sa pagdating namin doon, wala na kaming inabutan. Ngunit sa aming paglalakad, nakita namin ang Empress ng South Cloud na may mga dugo na nakakalat sa sahig, na pinagmula ng sinag na ating nakita kanina. Ang mga dugo na ito ay nagmula sa tao. Sa tingin namin ay nagkaroon ng labanan ng oras na nagpakita ang sinag na nagtataglay ng sobrang nakakatakot na spiritual. Sabi ni Zhu Bajie. At si Queen Zilong ay bumulong sa kanyang sarili. Ang babae na ito na nagmula sa Assassin Sect ay tingin ko ay may kinalaman sa nangyari kanina. At ang mga katawan na aking nakita na nahati sa dalawa ay siya ang may kagagawan. At si Queen Zilong ay biglang nagsalita. Emperor ng North Mona, naalala mo ba ang aking sinabi kanina? Na mauna ka na umalis at ako ay maglalakad-lakad muna. At ako ay baka hindi na bumalik sa imperyo ni Daryl. Ngunit sa aking paglalakad, at nang makarating ako sa tabing ilog, nakita ng dalawang mata ko ang mga katawan ng mga tulisan na wala ng buhay. At ang mga katawan nito ay nahati sa dalawa. Sabi ni Queen Zilong. Nang marinig ito ng lahat, si Irene ay nagsalita. Ano, kung hindi ako nagkakamali, ang nakalaban ng nilalang na nagtataglay na nakakatakot, na spiritual ay ang gumawa ng ganon karumal-dumal na pagpatay. Sino naman ang may gawa nito? Mukhang malalagay na naman tayo sa hindi inaasahan na sitwasyon, sabi ni Irene. At ang lahat ay nakaramdam ng takot. At si Daryl ay nagsabi, Empress Queen Zilong, sa iyong nakita na mga katawan, wala ka bang nakita na makakapagbigay kasagutan sa ating mga tanong kung sino ang may gawa nito? Sabi ni Daryl. Nang marinig ito ni Queen Zilong, siya ay agad-agad na nagsalita at sinabi, Binibini ng Assassin Sect, baka maaari mo sabihin sa amin kung ano ang totoong nangyari sa lugar na iyon, at sino ang may gawa ng karumal-dumal na pagpaslang sa mga tulisan na aking nakita. Sabi ni Queen Zilong. Nang marinig ito ng lahat sila ay nagulat at ang mga ito ay tumingin ng husto kay Lily. At si Lily nang marinig ang sinabi ni Queen Zilong ngayon sa kanya, siya ay labis na natakot. At ito ay napabulong. Huwag mo sabihin na alam ng Empress ng South Cloud ang totoong nangyari kanina sa mga tulisan na iyon. At kung sino ang may gawa ng pagpaslang sa kanila. Sabi ni Lily sa kanyang sarili. At si Daryl ay biglang nagsalita. Mahal na Empress Queen Zilong, ano ang ibig mong sabihin sa iyong pagkakasabi na ang babaeng kasakasama ni Sect Master Marvin ng Assassin Sect ay may alam sa nangyari sa pagpaslang sa mga katawan ng mga tulisan. At sa paglabas ng sinag na ating nakita. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Queen Zilong siya ay nagsalita at sinabi. Hindi ako pwedeng magkamali. Ang babae na ito na nagmula sa Assassin Sect ay may kinalaman sa lahat ng nangyari kanina. Lalo na sa paglabas ng liwanag na nagtataglay ng sobrang lakas na spiritual. Sabi ni Queen Zilong. At sa mga oras na ito si Lily ay sobrang nangangamba at ito ay nakakaramdam ng takot. At si Sect Master Marvin ay bumulong sa mahinang boses at sinabi. Kapatid, totoo ba ang sinabi ni Empress Queen Zilong? May kinalaman ka ba sa pagpaslang sa mga tulisan na iyon? Sa iyong pag-alis kanina, nakasalubong mo ba ang mga tulisan na iyon? At yung Anvil of Valor Hammer na ating ibinigay sa Emperor ng Westrington bilang regalo? Huwag mo sabihin na sa mga tulisan mo ito nakwa. Sabi ni Sect Master Marvin. Nang marinig ito ni Lily, si Lily ay hindi man lang nakaimik. At maya-maya si Darryl ay nagsalita ulit at sinabi, Empress ng South Cloud, mabigat na paratang ang iyong sinasabi. May patunay ka ba na ang babae na nagmula sa Assassin Sect ay may kinalaman sa lahat ng nangyari kanina? Sa lugar ng aking nasasakupan. Sabi ni Darryl sa seryosong tono. Nang maramdaman ni Queen Zilong ang seryosong tono ni Darryl siya ay sumagot at sinabi. Kanina, habang naglalakad ako, may nakita ako sa puno na iilang mga bagay na pagmamay-ari ng Assassin Sect. Sabi ni Queen Zilong. At maya-maya nilabas nito ang kanay knife na kanyang kinuha sa puno na nakita niya kanina. At si Queen Zilong ay nagsalita ulit. Sect Master Marvin ng Assassin Sect. Kung hindi ako nagkakamali ang kanay knife na ito ay pagmamay-ari ng inyong sekta. Dahil ang simbolo nito na nakaukit dito ay simbolo ng Assassin Sect. Tama ba Sect Master Marvin? Nang marinig ito ni Sect Master Marvin, agad itong tumayo at kinuha ang kanay knife na hawak-hawak ni Queen Zilong. At laking gulat nito nang makita niya nga ang kanay knife na kanilang kauna-unahang sandata ng kanilang sekta bilang isang assassin sect. At si Sect Master Marvin ay nagsalita. Tama ka nga mahal na Empress ng South Cloud, na ang kanay knife na ito ay aming pagmamay-ari. Ngunit paano mo nasabi na ang aking kapatid ang may gawa ng pagpaslang sa mga tulisan na iyong nakita? Sabihin mo sa aming lahat kung paano mo nasabi na siya ang gumawa nun. Sabi ni Sect Master Marvin sa seryosong tono. Nang marinig ito ni Queen Zilong siya ay tumawa at nag sabi, haha, talagang nais mo pang ipagtanggol ang iyong kapatid. Ang iyong kapatid na babae ay habang patungo ako sa lugar kung saan nagmula ang sinag na ating nakita kanina. Nakita ko ang iyong kapatid na lumilipad. At ito ay tila nagmula sa lugar na panangyarihan ng labanan at pananggalingan ng sinag ng araw.
Habang siya ay maingat na lumilipad pabalik ng Imperyo ng Westrington. Hindi ko sadyang makita ang babae na ito na nagmula sa Assassin Sect. Sabi ni Queen Zilong. Nang marinig ito ng lahat, si Yvette ay nagsalita. Hindi ko napansin na umalis ang babaeng kasakasama ni Sect Master Marvin ng Assassin Sect. Baka ibang nilalang naman ang nakita mo, Empress ng South Cloud. At si Irene at Lynn ay nagsalita din. Tama si Empress Yvette, hindi namin nakita na umalis sa kanyang kinauupuan ang babae na nagmula sa Assassin Sect. Kung siya ang nakita nyo, bakit hindi namin ito napansin? At sa tagal siguro bago siya nakabalik ito ay mapapansin namin agad na wala siya sa kanyang kinauupuan. Kung ito ay nalipad pa lang nang siya ay makita mo, Empress ng South Cloud. Pabalik ng Imperyo ng Westrington. Mapapansin na agad namin ito. Sabi ni Irene ang reyna ng mga fairy. Nang marinig ito ng lahat sila ay sumang-ayon kay Yvette. At maya-maya, si Zubaji ay bigla din nagsalita. Tama ang Empress ng South Cloud. Nakita ko din kanina ang babae na ito na nakasuot ng maskara na tila ba ito ay nanggaling sa lugar na pinagmula ng sinag na nagtataglay ng sobrang lakas na spiritual. Hindi ako pwedeng magkamali. Ang babae nga nakasakasama ni Sect Master Marvin ng Assassin Sect ay ang aming nakita. Baka sadyang hindi nyo lang nakita ang pag-alis ng babae na kasakasama ni Sect Master Marvin ng Assassin Sect kanina dahil kayo ay masyadong abala sa pakikinig sa mga tinatalakay ni Brother Darryl. O masyado kayong abala nang makita nyo si Brother Darryl. Hindi nyo nga napansin ang pag-alis ng Empress ng South Cloud para ako ay sundan. Dahil masyado kayong abala lahat. Kaya maniwala kayo sa Empress ng South Cloud. Ang babae na nakita namin kanina na lumilipad ay ang babae na nagmula sa assassin na nakamaskara ang kasakasama ni Sect Master Marvin. Sabi ni Zubaji, nang marinig ito ng lahat, labis ang pagkagulat ng mga ito. Napagtanto ng lahat na tama sila Zubaji na masyado silang naging abala para hindi nila mapansin ang ibang umaalis, tulad na lang nila Queen Zilong at Lily. Sila Yvette, Irene, Ganggang, Lin, at ang iba pang nasa loob ng silid hapagkainan, ay labis na tumingin kay Lily na may pag-aalangan sa kanilang mga damdamin.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!